Pritong manok ba ang hanap mo? Yung simple pero nuot ang sarap? Tara, ganito ang gawin mo. Samahan mo na rin ng gravy na hindi lasang karton.
Mm. Buong manok, malaki guys, one point eight kilograms. Iba-butterfly ko to, dito ko sa breast hiwain para walang masayang. Ayan, na butterfly na oh. Tingnan nyo guys, di ba malaki? Lagyan natin ng hiwa dito. Dito rin sa breast. Yan oh. Hugasan ko lang. Pat dry natin. I-marinate na natin sa asin, paminta, konting seasoning, tapos minced garlic. Yan. Okay na ganitong timpla. Kung gusto mo medyo maanghang, lagyan mo ng chili powder. Optional lang to ha. Tapos, i-rub lang natin. Tapos, same timpla rin yung ilalagay ko sa kabila. Ayan na, i-leave lang natin ng mga fifteen to thirty minutes. Kung gusto mo naman na mas matagal na nakababad, ilagay mo sa ref para safe. Maglagay na tayo ng mantika sa kawali. Painitin na natin. Since okay naman na tong mga pangpalasa, yung harina, paminta at asin lang yung ilalagay natin. Mm. Paminta. Asin. Haluin. Char. Tsaka natin ibalot sa harina. Yan, nabalot na lahat. Taktak lang. Then check natin yung mantika kung mainit na. Pag ganyan na lumutang, meaning mainit na. Fry na natin sa mainit na mantika. Oh. Prituhin natin to sa medium fire sa loob ng twenty minutes. Tapos baliktarin natin. Wow. For other side naman. Dahan-dahan. Okay. At lutuin ulit natin to ng twenty minutes. Yan oh, hindi pa luto pero ang sarap na. Silipin natin to. Okay na muna to. Hanguin na muna natin kasi i-fry naman natin to mamaya. Ayan, dyan lang muna yan. Patuluin lang muna natin yung mantika. Gagawa na muna tayo ng gravy sauce, yung hindi bitin at hindi lasang karton. Lasang karton yun. Isang kutsarang harina, tubig, dalawa at kalahating tasa. Isang kutsarang toyo, beef cube, paminta. Para hindi lasang karton yung gravy, lagyan natin ng isang lata ng evaporada, yung maliit lang. Nakapatay pa yung apoy ha. Haluin muna natin to ng mabuti. Yan, pag halong-halo na, tsaka natin buksan yung apoy. Sa medium fire lang, tapos ukayin natin paminsan-minsan. Pag ganito oh, na malapot na, oh, patay na yung apoy. Kasi lalapot pa naman ito mamaya pag medyo malamig na. Medyo nilinisan ko tong mantika, painitin na ulit natin sa malakas na apoy. Mainit na ulit tong mantika, ilunod na natin tong manok. Ooh. Dapat malakas yung apoy ha, i-fry natin to ng mga dalawang minuto lang.
Tapos kabila naman, double fry guys para sure tayo na luto at mas malutong. Baliktarin na natin to, gigutom na ko. Bitaw. Wow. Yan oh. Oh, hanguin na natin to. Ito na oh. Diyan ka lang. Oh. Tadtaro na din nato ni. Ha. Ana lang pagtadtad. Oh. Tingnan nyo naman oh. Tapos sa loob, juicy. Pwede mo ilipat sa plato. Tapos kung gusto mo, buhusan mo ng gravy. Oh. Diba? Tagbaw jud ka ni. Tapos green lang pampakulay. Oh, diba? Grabe na fried chicken na. Mm. Grabe, sobrang malasa. Ang sarap. Mm. Subukan nyo rin to guys, oh. Pwede na panghanda sa Pasko. Mm. Pwede pa pang negosyo. Mm.